Yung tipong nag-crave ka lang sa Siopao. At heto nga't mukhang malayo-layo din talaga ang pupuntahan namin. At for the shoes pa nga ang person niyan dahil nga bawal naka-slipper, agad-agad nga akong nagsuot. Heto lang din naman talaga yung gustong-gusto ko, yung umangkas sa motor. Syempre, nandyan na rin talaga yung for the gala. Dahil minsan lang din naman to, lubos-lubusin na rin. Yung gustong-gusto nyo lang naman mag-Siopao pero malayo-layo nga ang pupuntahan dahil lang dyan sa Siopao na yan. Madalas din naman, yun at yun ang binibili sa amin ng asawa ko. Lalong-lalo na pag galing din siya sa biyahe, ito nga ang madalas din niyang salubungin sa amin. Dahil in fairness, sa lasa din naman talaga niyang hahanap-hanapin din. Buti na lang din talaga, eh nakisama din talaga ang panahon. Kay sarap-sarap din naman talagang umuupo-upo habang nagtatanaw-tanaw ka lang din. Dito nga kami papunta sa may Marikina. Pero dun nga sa aming pupuntahan, eh lalagpas pa rin talaga doon. Sobrang nag enjoy nga ako habang angkas-angkas lang din niya. At syempre, for the supportive din naman talaga itong asawa ko dahil lang din sa gustong-gusto kong Siopao. Heto na nga yung talaga namang hinahanap-hanap din namin. Sa lasa pa din talaga, eh talaga namang gustong-gusto ko rin. Dahil na rin talaga sa lasa at yung itsurang niya pakalaki na, solve na solve na din talaga. At sulit talaga sa budget. Malayo-layo man ang biyahe pero sulit sarap din naman pag natikman din natin. Syempre, heto na nga, agad-agad na nga ako umorder. Ilang piraso? 10 piraso lang din naman. Sino ba naman hindi tatakam pag ganito rin kasarap? Kaya hanggat nandito na rin abay nilubos-lubos na rin, napakadami nga lang din talaga. Dito lang din yan sa Nangka along Spain Street. Yan at yan lang din talaga ang binyahe namin. Tipong Taytay pa nga ang datingan namin, pero heto nga't binyahe, pinuntahan lang din talaga ang Siopao na to. Dahil hahanap-hanapin mo din talaga ang lasa niya. Siyempre, for asado lang din naman talaga ang flavor din talagang gustong-gusto namin. Dahil hindi lang isa, dalawa, kundi mabibitin at mabibitin ka rin talaga sa lasa nito. Kaya naman talagang dinagdagan talaga namin yung pagbili rin nito. Para na rin solve na solve lang din talaga ang biyahe. Nagutom na nga kami agad-agad pag uwi, inistim pa nga namin para mas masarap at mas mainit din talaga. Kung titignan, kung hahawakan, sobrang laki din talaga ng Siopao na to. Kahit sino naman talagang gustong-gusto rin to. Yun lalong magbibigay sarap din talaga nito eh yung sauce din talagang napakasarap. Ito lang din talaga yung hinahanap-hanap lalong-lalo na sa lasa. Kaya naman din talagang binabalik-balikan din. Kahit pa napakalayo, abay binyahe din talaga namin. Kaya craving solved din talaga. Sa isang kagat, ramdam na ramdam mo rin talaga yung sarap. At tara po't kain tayo! Yung tipong walang katulad, lalong-lalo na sa lasa. Yun lang. Follow for more. Bye!